Mahilig ka ba sa mga laman loob? Lalo na yung mga inihaw na nabibili sa mga barbecuehan na kadalasan ay kinakain natin pantawid gutom. O di kaya naman ay isinasama na natin bilang rekado sa mga inuulam natin. Pero ngayon ay nagdadalawang isip ka ng kumain ng mga ito dahil ang sabi ng ilan ay maaaring magdulot daw ito ng pagtaas ng uric acid na kalaunan ay baka humantong sa gout. Hala, papaano na yung paborito mong inihaw na laman loob sa kanto? Diyan ka lang muna, friend, at yan ang bibigyan natin ng linaw sa episode na ito. Hello mga friends, this is Coach Jeaneth Aro and I am an Olympic nutrition coach who handled the programs of our Tokyo and Paris Olympics medalists. Ang mga laman loob o organ meats tulad ng atay, bato at balunbalunan ay kilalang mataas sa purines. Ang purines ay natural compounds na matatagpuan sa maraming pagkain, lalo na sa animal-based protein foods. Kapag nagbe-breakdown ito sa katawan, nagpo-produce ito ng uric acid na isang waste product na normal na nadidissolve sa dugo at inilalabas sa ating ihi sa pamamagitan ng ating mga kidneys. Tingnan natin ang nutrition content ng mga laman loob na madalas nating kinakain at ikumpara natin sa karne ng hayop na pinanggalingan din nito. Base sa comparisons na ginawa natin ay makikita na ang mga laman loob in general ay mataas talaga ang purine at maging ang cholesterol levels compared sa meat counterparts nito. Ngunit sa kabilang banda naman ay di hamak na mas superior ang ilang vitamins and minerals content nito tulad ng iron, vitamin A at B vitamins. Pagdating naman sa protein content ay hindi naman ganun kasignificant ang kanilang difference. Pero alam nyo ba na hindi number one suspect ang laman loob pagdating sa mataas na purine levels? Mataas din sa purine ang ilang klase ng isda tulad ng sardines, mackerel at dilis. Maging ang ilang legumes tulad ng munggo beans at soybeans ay maaaring mag-contribute sa higher purine intake kung sobra sa allowed portions ang inyong makakain. So, kung gusto natin na ma-manage ang pagtaas ng ating uric acid levels ay kailangang limitahan o iwasan ang mga ganitong klaseng pagkain sa ating diet. At dahil ang usapan natin ay ang pag-manage ng uric acid levels, mahalagang malaman din ninyo na ang mga pagkain at inumin na may high fructose corn syrup o HFCS tulad ng regular soft drinks at packaged baked goods ay maaaring magpataas ng uric acid levels kahit hindi sila mataas sa purines. Ito ay dahil ini-stimulate ng HFCS ang ating liver na mag-overproduce ng uric acid as a byproduct when metabolized sa ating katawan.
At syempre, kailangan ding mag-ingat sa pag-consume ng alcoholic beverage na kalimitang kapartner ng inihaw na laman loob na pangpulutan. Ang beer ay mataas sa purines, habang ang distilled spirits tulad ng whiskey, vodka at gin ay hindi mataas sa purines pero maaaring magdulot ng pagtaas ng uric acid level sa dugo dahil pinipigilan nila ang maayos na excretion nito mula sa kidneys. Kapag masyadong mataas ang uric acid sa dugo at hindi ito nailalabas ng maayos, naiipon ito at nagiging hyperuricemia. At sa ilang tao, ito ay nagiging sanhi ng pagdevelop ng gout. Para maiwasan o mabawasan ang risk ng gout, iwasan o limitahan ang pagkain ng mataas sa purines, lalo na ang laman loob. Uminom ng maraming tubig para matulungan ang katawan na mailabas ang uric acid. At panatilihin ang balanced diet at healthy weight para mabawasan ang stress sa mga kasukasuan. So ayan mga friends, sana ay naliwanagan kayo tungkol sa nutrient content ng ilang karaniwang laman loob na madalas nating kinakain, pati na rin ang mga benepisyo at limitasyon nito sa ating kalusugan. Tandaan na napakakomplikado ng mga metabolic processes ng ating katawan, kaya madalas hindi natin maaaring isisi sa isang pagkain lang ang sanhi ng mga karamdaman. Kaya kung may iniindang kondisyon o health concern, mas mabuting kumonsulta sa isang licensed health professional para ma-assess ng maayos ang inyong kalagayan. Hanggang sa muli mga friends, mabuhay!